Isang mapagpalang umaga sa inyo pong lahat, mga kapatid at uh, mga kaibigan. Sa umaga po na ito ay ating pong uh, pag-aaralan ang uh, salita ng Panginoon patungkol pa rin po sa pag-aasawa. So napakaganda nitong pag-aaral natin sapagkat meron tayong moral lesson na makukuha, meron ding spiritual. Tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos, sa umaga na ito aming idinadalangin ang aming pag-aaral. Tulungan niyo po kami, Panginoon, kayo po ang manguna sa amin at amin pong maintindihan at aming ma-apply sa aming buhay ang aming pong matututunan. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Dalhin sa Diyos ang mga problema sa pag-aasawa. Yeah. Talagang sa pag-aasawa, mga kapatid, eh, meron talagang problema. Kapag mag-asawa na, lalong dumatag, dumadami yung problema. Kaya talagang kinakailangan maging masaya sa pag-aasawa. Sabi dito sa Marcos ten, six to seven, ngunit buhat pa sa pasimula ng paglikha, ginawa sila ng Diyos na lalaki at babae. Dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikipisan sa kanyang asawa. So take note, mga kapatid, lalaki at babae lang ang ginawa ng Panginoon sa pag-aasawa. Hindi po babae sa babae, hindi sa lalaki sa lalaki. No? Eh, yung mga, yung L G B T Q, eh, hayaan nyo na sila. <laughs> Hindi naman sila mananampalataya. Kaya gawin nila ang gusto nilang gawin. Pero sa mga mananampalataya, mga kapatid, hindi dapat tayo magpa-impluwensya. Kaya lang ang problema sa panahon natin ngayon, yung L G B T Q yung pinapanood. Hindi dapat ganun, mga kapatid. Kailangan ang mananampalataya ay iba ang gawi. O, sa mga hindi mananampalataya, okay lang sa kanila. Hindi naman sila nananampalataya sa Panginoong Diyos, eh, di ba? Pero kung nananampalataya tayo sa ating Panginoong Diyos, kinakailangan stick tayo sa sinabi ng banal na kasulatan. So ano-ano mga problema sa pag-aasawa? Sabi dito, kadalasan pinapasok ang relasyon ng pag-aasawa ng walang tamang pag sa, sa alang-alang. Walang dapat mag-asawa ng walang katiyakan. So ibig sabihin, ang number one na problema sa pag-aasawa ay hindi tiyak na inasawa mo yung asawa mo. Hindi tiyak ang iyong kinabukasan sa iyong asawa. Kinakailangan na tiyak ang iyong pag-aasawa, mga kapatid. Tiyak dapat ang iyong pinasukan. Tiyak ka dapat na sa kanya ka sumama. Tiyak dapat ang kinabukasan, pinansyal. Yan. Ngunit kung hindi sila nagsalang-alang ng wasto sa bagay na ito at pagkaraan ng kasal ay masusumpungan nilang magkaiba ang kanilang pag-uugali. So hindi lang pala pinansyal, kundi yung ugali. Ibig sabihin ng pagsaalang-alang, kinakailangan bago mag-asawa, kayo muna ay maging magka- magkaibigan, magkakilala muna kayo ng matagal. So bago yung kasal, mga kapatid, bago yung ligawan, kailangan kilala nyo ang uh, isa't isa. Kasi nga, yung ugali yung napakahalaga. Dahil kapag mag-asawa na at nakita nyo pangit ang ugali sa ibang bansa, eh nag-go-divorce. Kasi hindi isinaalang-alang yung ugali.
At may pananagutang umani ng kalungkutan sa halip na kagalakan. Huwag hayaang maihinga nila sa isipan ng iba ang katotohanang hindi matalino ang kanilang pag-aasawa. So hindi po pwede may kwento mo yun sa iba. Kahit na anong pangit ng ugali ng iyong asawa, huwag na huwag mong ikikwento sa iba yung pangit na ugali ng iyong asawa, sa iyo na lang yun. Ayan, malaking pananagutan mga kapatid sa ating Panginoong Diyos yun. Pero, kagaya nga ng sinasabi ng matatanda, hindi yan kanin na kapag nainitan ng lalamunan mo ay pwede mong mailuwa. So, hindi. Ang pag-asawa kapag nalunok mo na, nalunok mo na. Kapag kapangit ang ugali at hindi mo gusto, hindi mo po pwedeng isauli sa kanyang <laughs> magulang. Talagang panghabang buhay. <clears throat> Laging nadadagdagan ang kasamaan kapag ang asawang babae o asawang lalaki sa paghahanap ng isang taong tila may isang kaaya-ayang espiritu ay ibubulong sa pinagkakatiwalaang tao ang mga lihim ng buhay may asawa. So hindi maganda mga kapatid. No, masama na kahit pinagkakatiwalaan mong tao ay isasabihin mo yung lihim ng iyong asawa, hindi maganda. So hindi maganda mga kapatid. So wag nating gagawin yun. Mapapahamak ang ating pag-aasawa. Yung, yung ugali ng asawa natin, yung kagandahan ng asawa natin, sa atin lang yun na mag-asawa. Huwag nating sasabihin sa iba. Sapagkat yan ay very personal at napakadelikado sa isang mag-asawa. Ang isang, ang mismong gawa na ipaalam sa iba ang lihim ay nagpapatunay ng pag-iral ng kondisyon ng mga bagay na hindi kailangan kung ang asawang lalaki at babae ay umiibig sa Diyos ng higit. Sa maraming pagkakataon kung saan itinuturing na umiiral ang mga kahirapang ito, nasa isip lamang ang dahilan. Kung malayang pag-uusapan sa, ng pag, mag-aasawa ang bagay sa Espiritu ni Kristo, gagaling ang kahirapan. So dito po mga kapatid, ang isa sa nakita ko sa pag-aasawa, talagang kung kayo'y magkaiba ng relihiyon, kailangan pag-usapan ninyo kung kanino kayo sasamba, no? Kung sino ang iyong paglilingkuran. At siyempre, number one na pinag- pinag-aawayan ng mag-asawa, yung financial din. No? Kung hindi problema sa inyo yan, maaring sa inyong uh, sexual life, sa sex life, yan. Kung ano, yun yung isa sa mga problema din. Kailangan talaga na pag-uusapan ang mga bagay-bagay na yan sa mag-asawa. At sabi pa dito, kung minamahal nila ang Diyos ng higit sa lahat, ang kanilang mga puso ay labis na mapupuno ng mas masisiyahan sa kanyang pag-ibig na hindi sila mababahala sa paghahanap ng pagmamahal na ipapakita sa mga gawa para sa kanilang sarili. So dito po mga kapatid, ang pinakasikreto para mapuno ng pagmamahal ang tahanan, para maging masaya ang tahanan, ay mahalin ang Diyos ng higit sa lahat.
Yan. Mahal natin ang Panginoong Diyos sa higit sa lahat. Kapag ka ganun ang ating prinsipyo, yung mga problema sa pag-aasawa ay mawawala kapag ka mas higit nating mahal ang Panginoong Diyos. Mahal ko ang Panginoong Diyos, kaya mamahalin ko ang aking asawa at uunawain ko siya. At sana mahal niya rin ang Panginoong Diyos para maunawaan niya rin ako. Ayun ang pinaka-the best. Uh, dapat mahal ng <laughs> bawat isa ang ating Panginoong Diyos. Marami ang nagkakamali sa tungkulin ng mag-aasawa sa isa't isa. Ano yung mga tungkulin sa isa't isa? Ang sarili ang siyang pumupuno sa isipan. At si Satanas ay naghanda ng lambat upang mahuli ang kaluluwa ng tao para masilo ito ng mga imahinasyon ng tao na mukhang imposible para sa katalinuhan ng tao na makalas ang mga hibla ng mahusay ang pagkakahabing mga silo. So dito po mga kapatid, yung tungkulin ng mag-asawa sa isa't isa ay nagka, marami ang nagkakamali, marami ang nawawala sa linya. Minsan hindi alam ng asawang babae ang tungkulin niya sa asawang lalaki. Ang asawang lalaki naman, hindi nakakalimutan niya yung tungkulin niya sa asawang babae. So ang uh, tungkulin ng asawang babae ay paligayahin ang asawang lalaki. Ganun din ang tungkulin ng asawang lalaki. Yan. Kailangan alam nyo ang gusto ng bawat isa. Ayan. Sa mga lalaki, obvious naman kung anong gusto ng lalaki. At ganun din sa babae. No, alam, kailangan alam natin ang tungkulin natin sa bawat isa. Bakit? Kasi kung hindi natin alam at napapabayaan natin ito, si Satanas ay maglalagay ng lambat sa ating isipan, sa ating buhay, para tayo ay masilo. At marami ang mga nagkasala, mga kapatid, marami ang mga naghiwalay. Kasi nga, hindi napunan ang pangangailangan ng bawat isa sa mag-asawa. Ngunit ang hindi magagawa ng talino ng tao ay magagawa ng karunungan ng Diyos sa pamamagitan ng pagsusuko ng kalooban, isip, kaluluwa, lakas at ang buong pagkatao. Ang kanyang pangunguna ay maaring paisahin ang mga puso sa mga tali na nagmula, nagmumula sa langit. So dito po mga kapatid, ang talagang tanging makatutulong sa atin, sa ating problema ay ang ating Panginoong Diyos. Yan, sa pamamagitan po ng karunungan ng Panginoong Diyos, yung pong pandaraya ni Satanas ay may ma- malalabanan. Yung pandaraya ni Satanas ay mawawala sapagkat tayo ay nasa Panginoong Diyos. Ngunit ang bunga ay hindi lamang ang panlabas na pagpapalitan ng pagmamahal sa malumanay o hindi taos-pusong pagpuri. Magkakaroon ng bagong karanasan. Ang habihan ng langit ay umahabi ng magpabilog at pahalang na mas pino, ngunit mas matibay kaysa lupa. So dito po mga kapatid, kung gusto nating ihabi ng matibay ang ating pong pag-aasawa, Ang buhay pagmamahalan, kailangan ito ay hinabi ng langit. Ibig sabihin, nakakonekta tayo sa ating Panginoong Diyos. Hindi po pwedeng tayo lang. Dahil kung tayo lang, mga kapatid, madali ito magigiba ng kaaway. When Jesus in the family, happy, happy home. Yan, kapag ka ang ating Panginoong Jesus, ang ating Panginoong Diyos, ang nasa kalagitnaan natin, magiging matibay ang ating pong mga tahanan. Ang material ay hindi lama, lamang tisyo na tela, ngunit isang uri na tatagal sa pagsusuot at pagsubok. Ang puso ay mahigit na nakatali sa puso sa ginintuang tanikala ng pag-ibig na tunay. Ayan po mga kapatid ko. No? <clears throat> Ang material na bagay, mga kapatid, nawawala, nabubulok, di ba? Ang kung ang basihan ng pagmamahalan ng mag-asawa ay sa pera o sa material na bagay, madaling mawawala ang pag-ibig. Dahil merong financial problem, di ba? Kinakailangan sa hirap at ginhawa magkasama ang mag-asawa. Ayan. Uh, for better or worse, magkasama, nagmamahalan ang mag-asawa. So nakita ko dito, ang problema sa pag-aasawa, ang, na, ang pinaka the best ay dalhin sa Panginoong Diyos. Kung may problema tayo mag-asawa, sa Diyos natin idinog, mga kapatid. At pagkasunduan natin ang, uh, pag, ang mga problema natin na masolusyonan sa pamamagitan ng ating Panginoon. Kung ang problema natin pinansyal, sabihin natin sa Panginoon. Kami, ang problema namin mag-asawa ay yung kami ay magkaroon ng anak. So, bahala na ang Panginoon sa kanyang timing para sa atin, para sa amin, no? Basta't ang lahat ng problema ay sa Panginoong Diyos. Ang lahat ng mga uh, suliranin natin ay sa Panginoong Diyos, mga kapatid. Dahil ang Diyos naman na naglikha ng lalaki at babae, ang Diyos naman na naggawa ng pag-aasawa, di ba? Kaya kung may problema sa pag-aasawa, sa Panginoong Diyos, hindi natin dapat i-chismis sa ibang mga tao yung problema nating pag-aasawa. O problema natin sa asawa natin, huwag natin i-chismis sa iba, kundi sa Panginoon. Kasi sa pang, isa ang Panginoon ang lumikha nito. Di ba? Kung i-chismis mo sa iba, lalong masisira ang iyong tahanan. Lalong masisira ang iyong uh, <clears throat> ang iyong uh, ang iyong asawa. So kinakailangan pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa ating asawa ang mamutawi. At lahat ng ating problema ay mawawala sa tulong ng ating Panginoong Diyos. Yes, matibay at makapal ang panunukso ng kaaway, di ba? Pero mas marunong ang Panginoong Diyos, kaya sa Panginoong Diyos tayo lumapit. Kaya sa ating family, lagi nating uh, gagawin at huwag nating kalilimutan ang family worship, mga kapatid. Yung family worship sa loob ng ating tahanan, huwag na huwag nating kalilimutan, mga kapatid ko. At pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Diyos. Harinawa, ang ating tahanan ay pangunahan ng ating Panginoong Diyos sa bawat araw ng ating pong mga buhay. Ang panukala ng makalangit na dako, ang Diyos ang maging una sa ating pong mga tahanan. Sa financial obligation, oh, yung ikapu at handog, pinag-uusapan ng mag-asawa. Kailangan tapat sa Panginoong Diyos ang mag-asawa. Ayan. Sa pagsunod sa utos ng Panginoong Diyos, kailangan alam ng mag-asawa. Sa Panginoong Diyos, humawak. Sa Panginoong Diyos, kumapit. Ang ating tahanan siguradong magiging matibay at mahahanda sa ikalawang pagdating ng ating Panginoon. Magandang magandang umaga po sa inyo pong lahat at pagpalain tayong lahat ng ating tagapagligtas. Ibalik na natin ang pagkakataon kay Brother Melvin. Siya ang mananalangin sa ating uh, closing prayer. Sa inyo pong mga prayer requests at uh, mga pasasalamat ay inyong i-type lamang dyan, mga kapatid, at isasama natin yan sa panalangin. Maraming maraming salamat po, mga kapatid.
Sige, sama natin sa panalangin. Tayo po manalangin, mga kapatid. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, patuloy po ang aming pasasalamat sa umaga na ito na kami ay inyong binigyan ng panibagong buhay, kalakasan at pag-asa. Salamat sa pagkakataon na makarinig muli kami ng lesson patungkol pa rin sa pag-aasawa. Tunay po, O Diyos, na may mga problema dumarating sa amin uh, bilang mag-asawa. Pinansyal, mood, at kung ano-ano pa mga problema. Si Satan ay patuloy na ginagamit ang mga sitwasyon, ang mga pagkakataon, mga tao upang kami hindi magkasundo na aming mamahal sa buhay. Ngunit nariyan po kayo para kami paalalahanan na kami po ay unahin namin kayo upang sa ganun mga problema ito ay madali namin masolusyonan. Salamat sa pangako, pag-asa at paggabay, patnubay sa araw-araw. Tunay na ramdam po namin ang inyong pagmamahal. Sa umaga na ito, nais namin ilapit sa panalangin ng aming mga sarili na makita namin ang, ang mga mali at ang tama upang sa ganun hindi kami matukso kay Satan. Sa pagpapatuloy ang, uh, ng panalangin, dalangin namin ang prayer request ng mga kapatiran. Kasama na yung pangangaral sa pinanggaan hain. Maulan sa mga panahon na ito, ngunit hawakan niyo po ang ulap na huwag mo nang bumuhos sa oras ng pangangaral upang maraming maka-attend, makapakinig, maraming mabless sa lugar na ito at makita ang inyong pangako, maramdaman ang inyong pagmamahal. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ng comfort sa family ng mga Duque family. At patuloy na Ibigay ang kanilang mga pangailangan sa pagka panahon na ito at alisin ang lungkot sa kanilang mga puso at isipan. Patuloy namin sinasama sa panalangin Sister Ann Roseville Hermino at si Sister Gloria Balbido, at sa, siya ay patuloy na pagalingin at sa kanyang recovery uh, sa kanyang operasyon. At dalangin din namin ng Santa Rosario yung kanilang place to worship na uh, hinahanap at naway makita na nila sa lalong madaling panahon magkaroon sila ng sambahan. Dalangin din namin ng anniversary ng San Antonio, ang San Leonardo, ay pagpalain ng mga kapatiran at bigyan ng sapat na panahon para makapag-prepare. Dalangin din namin patuloy ang lahat ng pamilya na nakikinig ngayon. Pagpalain kami sa maghapon na ito ng malusog na pangangatawan, malayo sa anumang karamdaman, malakas na resistensya sapagkat malamig at maulan, at mainit paminsan-minsan. At bigay sa amin ang aming mga pangailangan, hindi lamang sa aming pisikal na pamumuhay, gayon din sa pang-espiritual. Gayon din ang aming mga munting mga pinagkakitaan ay inyo pong suplayan ng sapat na pangailangan upang sa ganun maging sapat ito sa aming uh, kailangan na araw-araw makatulong sa iba, gayon din sa gawain. Dalangin din namin ang family ni Sister Emelinda Makalalag, kasama si Manong John, family ni Rene, Reynard Wenzel Garcia, sina Ruby, Annie, Nicolo at Andre, at ang baby sa, na, na nasa sinapupunan. Nawa patuloy silang manampalataya sa Diyos, patuloy na magtiwala at magtapat sa Kanya. Gayon din ang family na Romnick, Olivia, Veronica at Rebecca Francisco. Sila Annie, Patrick, Nicole at Trixie. Patuloy nilang makita at makilala ng lubusan ang Panginoong Hesus na tagapagligtas, mapagmahal na Diyos, maawain, mapagpatawad at manunubos. Paramdam niya po sa kanila ang inyong pagmamahal at kalinga. Dalangin din namin ang mga pamilya na malayo sa aming uh, mga pamilya, mga nagtatrabaho sa malayo. Si Brother Rudy Masiklat, Sister Isa Irelia, Sister Joy Valencia, si Sister Tintin pa, Brother Louie pa, at ang iba pa. Kasama na rin si tatay ni Sister Joy Valencia na malayo sa kanilang bahay. At nawa siya ay makauwi na at madaling makasama niya ang kanyang pamilya. Sa ingatan niyo po sila lahat sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay doon. Dalangin din namin na si Ate Lorna sa kanyang kalakasan, Kuya Bobby, si Ate Grace Samano, patuloy na kagalingan. Ang aming panalangin para sa kanya, kay Sister Amy Kilantang at kay Nanay Fina, Tatay Rudy Rico Hermoso, kay Baby Josiah Resistensya, ang aming dalangin kalakasan sa bawat araw. Patuloy siyang maging malakas. Si Brother Benjamin Munti, Sister Lynn Peralta, Sister Buena, Sister Peachy, naway mabawasan ang pain na kanyang nararamdaman. Si Ma'am Lovejoy Diwa, Brother Gregorio Santin, si Kuya Jerry Borbon, si Ma'am Sheila Casamorin, si Feli Domingo Gucheco, at si Brother Lorenzo Cabiedes, Sister Lorna Cabiedes, si Brother Monti Cabiedes, Sister Ana Manuel, Christopher O'Malley Coderes, at kaya din si Sister Erica Elisanto Cervera, at si Sister Tina Santos, at ang iba pang mga kapatiran na nasa banig pa rin ng karamdaman na hindi namin nabanggit, at ang mga kasama namin sa prayer request, ang aming laman-laman na puso't isipan, mainly ang aming mga kaanak, ang aming mga kapatid, ang aming mga kaibigan, ang aming mga kilala na hindi pa rin sapat at lubos na nagtitiwala sa inyo. Kasama po namin sila sa panalangin. Nawa kami ay sama-sama ninyong pagalingin sa aming mga karamdaman, hindi lamang pampisikal na karamdaman, lalo higit sa aming espiritual na karamdaman. Patawad po, Ama, kung saan kami nagkulang at nagkasala. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.